Okay.
Bayabas pwede.
Oo.
Sanay naman ako sa bayabas.
Uh, mo din ang ano, star, yung star apple.
Nang. Mm, pwede.
Tapos, tapos, tawag yan,
Masakit to sikmura ko.
yung para sa bata, yung inuubo, inuubo, yung lagundi. Ay, hindi, yung ano, oregano.
Oregano. Minom nga ako oregano.
Oh.
Nung kasalukuyan nilalagnat na ako.
Hmm.
Sakit yan, sikmura ko.
Hmm. Ah, halatang gutom na.
<laughs> Oo nga, gutom nga. <laughs> At saka hindi man ako nagmerienda eh. Parang tamad na tamad ako magmerienda.
Ayun, ayun kasi ang problema sa inyo pag ano, pag, pag tinamad talaga kayo na kumain, hindi talaga kayo kain.
Pag wala lang akong ginagawa, ay saka gusto ko kain. Pero pag may ginagawa nga,
Hindi, ayaw, ayaw ano, baliktad, di ba? Dapat kapag may ginagawa, dapat kain na kain. Pero pag walang gawa, konti lang kain.
aray ko, aray ko, aray ko, aray. Ang sakit. Pero ang taba pa rin ng tiyan ko, no?
Ano na rin yan eh, parang kumapit na sa ano yan eh, muscle.
Ano? Taba yung ganito eh. Pumayat na nga ako noon, pumayat noon eh. Tapos tumaba ulit. Aray ko, sakit.
Kaso lang, ang pagpapayat kasi ng tiyan, hindi yung porket hindi ka makain. Ang pagpapayat kasi ng tiyan, exercise talaga.
Oo nga, kulang ako sa exercise.
Jogging, yan.
Yung,
Zumba, yan. Zumba ka.
nahihilo kasi ako, kaya ako hindi naglalakad.
Mm.
Dahil anemic nga ako.
Uh, Zumba ang pinaka ano, pagpapalit ng tiyan.
Aray. Ilang opera na ako ah. Lamog na lamog na tiyan ko.
Ba, ano ka ba? Si, gano'n ka ba?
Oo, oh, opera to hanggang dito.
Oh?
Oo. Oh.
Hindi man halata, no?
Hindi, hindi na lahat to. At saka dito.
Oo. Ay, dahil saan?
Kakabuhat.
Oh, appendix?
Hernia eh. Kakabuhat nga eh.
Hernia?
Los-los yun.
Hmm?
May bumubukol dito sa tagiliran, sa singit.
Hmm.
Titinahi. Hindi palang bituka ko na punit na. Yung panyo-panyo.
Kumbaga, kumbaga yung, ay, kumbaga yun ang naluslos.
Kasi nga, binubuhat ko yung dalawang balde. Nilalagay ko pa sa taas ng pader. Dahil nag-aalaga ako ng baboy.
Mm.
Eh, ang layo-layo nung, di ba't nandun ka sa amin eh. Da, ang, ang poste nasa tabi ng bahay na yon.
Mm.
Ang, ang kulungan na nandun sa dulo.
Mm. Pero mga kulungan na doon pa.
Oo.
Oo.
Ang hirap nga na inaabot ko ng bata. Doon nga ako natutulog sa kulungan ng baboy. <laughs> Hindi, pag kinuwento ko, baka hindi ka paniwala ko yung pinaggagawa. Para nga akong lalaki.
Mm.
<laughs> Pero mahina mga ugat ko. Yung mga tae ng baboy na yun, eh, papalain ko, ilalagay ko, ihagis ko pa doon. Sa kabilang ganon.
Mm.
Dahil punong-puno na yung gilid. Hanggang sa basang-basa ako ng pawis. Minapulmol ko tuloy, kakasingot ng tae ng baboy.
<laughs>
Oo nga.
Pati manok, nag-aalaga din kayo.
Oo, ako na nag-alaga eh.
Lahat mga hayop.
Libo ang manok noon.
Libo? Wow.
Oo. Eh, yung mga tinutubo eh, isa nga ibinili ng lupa doon.
Kamusta yung lupa doon? Doon pa rin, sa inyo pa rin.
Andun pa rin. Eh, ha?
O nabenta na? Nabenta na iba?
Hindi pa.
Pag may pera ako, bibili ako doon.
Ito, eh, iisa kasi ang titulo.
Ah,
Ang ano lang, gusto mo magtayo ng bahay, magtayo ka. Gusto mo magtanim ka ng halaman, magtanim.
mm. Kasi malayo sa school, no?
Malayo sa school. Hindi na eskwela sa gulod.
Akin lang pala na ano, motor.
Tapos eh, napakarami ng ano tao dito. Para kang magtayo ng eskwelahan eh.
Yan.
Nahamanap ka na tatayo ng eskwelahan na parang gobyerno.
Mm.
Yung kapitan dito. Gusto ko na. Tapos eh, yung daw libingan. Wala daw libingan ng alam.
Paano paparinig sa inyo? Yung lupa niyo. <laughs>
Ang gusto nga daw kumuha ng daan.
Ah.
Dahil bibili niyo doon sa gitna.
Ba't malaki ba yun?
Ano yun?
Yung lupa doon?
Yung mayroong yung dadaan, yung ang ngalan ng may-ari ng lupa, Serapio, eh, walang daan. Sa amin ko bibili.
Mm. Naku, kapag na, ano, kahit konti, kahit kapirasong ano lang yun, da, daanan, lalawak at lalawak yun. Kaya yun ang mahirap eh.
Kaya sabi pagka ininabili at tinayo ng libingan, aray ko. Sige. Eh, dadami masyado tao na doon.
Mm.
Eh, marami naman tao na talaga doon na. Sa amin lang naman bukid ang walang tao.
Mm.
Yung ilog na yun ay puno ng tao. Ang lalaki pa ng bahay.
Kaya ngayon marumi na, ilog.
Gilid ng ilog eh, ang daming bahay.
Dat, dating ano no, dating
Magandang labahan yun, doon ako naglalaba.
saan yung ano? Ito, ito. Ito yung masakit?
Oo. Yung bumubukol yan ay aray ko. Di ka tuturo ko sa ibubukol. Ere, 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 ere. Sa giliran, aray ko, aray ko. Kasi nung dati yan, ah, mas masakit na yan. Eh, nakatayo pa rin ako. Tinatapos ko yung ginagawa ko. Ayun, lumala na. Masakit eh.
Gaya natin si, si Petar.
<laughs> Aray ko. Buti ka. Mababali. Aray ko, tika, huwag mo ano eh.
<laughs> Babali.
Mababali. Mahina ang buto ko eh. Dahil na yung ugat ko masakit. Yan, yan ang masakit eh. Yan eh, parang mababali. Yan, napakasakit yan. Aray. Konekta hanggang doon sa, sa pababa, doon sa uh, dulo eh. Aray ko. Aray ko. Ano kaya yun? Paano kaya? Aray ko.
Litid.
Litid na ano.
Mm, mamagay litid.
Hindi eh, napakasakit ah. Aray ko.
Mm, sige. I, ano nyo.
Ano na naman.
I-rotate nyo.
Paano paikutin ko?
Mm.
Sa baga. Hello. Adobo. Tsaka atay.
Adobo atay.
Kare-kare.